Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nagkita na muli si Miss Reychelle and si Kuya Roel. Tila na-miss nila ang isa't isa at ngayon na lamang sila muli nakapagkita. Pagkita nilang dalawa ay na-miss daw ni Kuya Roel si Miss Reychelle. Kaya sabi niya kung pwede daw bang tanggalin ni Miss Reychelle ang mask niya, sapagkat namimiss na daw ni Kuya Roel na makita ang kagandahan niya.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulungan.
Nung una ay ayaw pa itong hubadin ni Miss Reychelle at parang nagpapapilit pa siya kay Kuya Roel. Ngunit nang si Kuya Roel na ang naghubad ng face mask niya ay talagang kinilig siya at natawa silang dalawa. Kinikilig si Miss Reychelle sapagkat si Kuya Roel mismo ang naghubad ng mask niya para matunghayan ang kanyang kagandahan.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulungan.
Pagkatapos tanggalin ni Kuya Roel ang mask ni Miss Reychelle ay napansin niya na parang kinilig daw si Miss Reychelle. Sabi niya, "Oh Reychelle, ba't ka namumula? Nagbablush ka." Nagreply naman si Miss Reychelle at sabing, "Hindi ah, di naman ako nagbablush eh." At nagtawanan silang dalawa.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be Love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Sabi pa ni Kuya Roel, ayan na Reychelle ah, siguro kaya ka nagbablush kasi katabi mo ako no. Nagreply naman si Miss Reychelle nang natatawa. Sabi niya, hala siya, hindi kaya. Nagtawanan silang dalawa. At sabi pa ni Kuya Roel, wala, namumula ka talaga eh.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Grabe at parang napaka-comfortable na talaga at napaka-close ni Miss Reychelle and ni Kuya Roel. Pagtapos ng moment na yon ay sabi naman ni Miss Reychelle, ikaw ha, Roel, grabe, papogi mo talaga ngayon na. Anong sikreto natin dyan? Bakit ang blooming mo? Natawa naman si Kuya Roel at sabing, ha? Wala to. Nagreply naman si Miss Reychelle at sabing, blooming ka nga, blooming na blooming oh. Kinilig naman si Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulungan.
Dagdag pa ni Miss Reychelle, ang blooming-blooming mo nga eh, pagbaba mo pa lang sa kotse kanina, ang blooming mo na. Anong sikreto mo? Natawa naman at kinilig si Kuya Roel. Sabi niya, wala ha, natural lang to. Natawa naman si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Dahil sa pinipilit ni Miss Reychelle na blooming daw si Kuya Roel noong araw na yon, sabi naman ni Kuya Roel, naku, hindi naman ako blooming, siguro pogi lang talaga ako sa paningin mo, Reychelle. Natawa naman si Miss Reychelle at kinilig.
Oh my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin?
Si Kuya Roel naman ang next na nagtanong. Sabi niya, "Ikaw Reychelle, bakit ang ganda-ganda mo? Ba't ganyan ka kaganda? Kaya lalo ako nahuhumaling sa'yo eh." Kinilig naman si Miss Reychelle at sabing, "Ay sus, ikaw, ba't ang bolero mo?" Natawa naman si Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulungan.
Sinabihan na nga ni Miss Reychelle na baka bolero lang daw si Kuya Roel. Agad namang sumalungat si Kuya Roel sa sinabi ni Miss Reychelle. Sabi niya, "Hindi ah, di ako nagsisinungaling. Totoo yun."
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulungan.
Grabe at patagal ng patagal ay parang mas lalo na ngang nagiging close si Kuya Roel and si Miss Reychelle. Sabi naman ni Kuya Roel nung sinabihan siya ni Miss Reychelle na bolero daw siya, sabi niya, "Hindi ah, honest to, bawal daw magsinungaling no. Tsaka di naman ako nagsisinungaling, talagang yun lang talaga yung nakikita ko. Yung kagandahan mo." Kinilig naman si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, Ako na may tulong.
Pagtapos ng kulitan nila ngayon ay kinilig na naman si Kuya Roel sapagkat inayos ni Miss Reychelle ang kanyang buhok. Grabe at talagang nakakakilig ang dalawa sapagkat parang napaka-close na nila at lalo na silang nagiging sweet sa isa't isa. Hindi rin napigilan ang kilig ng mga fans nila kaya todo suporta pa rin sila sa Rochelle.
Bawat panaginip ko, ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito.
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!